Okay? West Philippine Sea pa rin po tayo, mga kababayan. Kasi ito ang pinaka-importante ngayon na dapat pag-usapan. Ito nga pong nangyayaring kaguluhan dyan at lalo na yung dahil dito sa pinakahuling marahas na ginawa ng China sa ating mga kababayan na ako mismo para sa akin, hindi na po pwedeng ipagpatawad, hindi na pwedeng ipagkibit balikat, hindi na pwedeng palampasin. Inaabangan ko po ang aksyon na gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos. At ini-expect ko na ang response niya dito ay katanggap-tanggap. Kasi kagaya nung nabanggit ko na sa ibang mga nauna kong video, according to PBBM, yung mga nakaraang panghaharas ng China ay hindi pa sapat para gamitin, i-invoke yung Mutual Defense Treaty na para sa akin, ano ang hinihintay? Muntik nang mamatay yung mga tao. Nasira yung sasakyan. Nabasa yung mga pagkain. At muntik na. Muntik na po yung buhay ng mga sundalong naghatid. Na para sa akin, kung ako mismo ang Commander-in-Chief, hindi na. Hindi na pwedeng palagpasin ito. Ano naman ang kinakatakot natin? Ako kasi, ang paniniwala ko, itong China, nananakot lang talaga, nang bubuli lang. Hindi naman talaga nila tutuluyan. Kagaya nun, kung gusto talaga nilang parusahan, mapahamak, yung mga sundalong naghatid ng pagkain ng supplies, kayang-kaya nila pong palubugin. Kaya nilang palubugin ng sadya. Even yung mga nauna nilang ginagawa.
Bakit nagagawa pa rin ng maliit na bangka ng Pilipino na makarating ng Ayungin Shoal? Kung gugustuhin nila, kayang-kaya nilang banggain, durugin dyan sa, palubugin dyan sa dagat. Patintero-patintero, hide and seek. Apat-apat na barkong malalaki against one Philippine vessel at isang bangka. Kung tutuusin, kaya nilang patayin yung mga nandoon sa bangka. Kahit na yung water cannon, kayang pumatay yun sa pwersa nun. Kung hindi nila titigilan ng kakabomba yon, apat na barko, hindi ba lulubog yon? Kaso takot din sila. Hindi nila gagawin yon. So anong ibig sabihin? Nambubuli lang. Dahil gusto lang tayong palayasin. Kaya lang, hindi naman po na maganda na pinagwawalang bahala ito. Kasi kung ganito ng ganito, ay kawawa naman yung mga taong naghahatid. At darating din ang oras na sadya nilang palulubugin yan. Hindi man sila gumamit ng live fire, na yun pala ang nasa kasunduan, dapat kasi alisin yun eh. Dapat i-revise yun eh. Kailangan lahat na weapons na kayang yung kayang pumatay ng tao. Bakit? Pag binomba ba yun ng water cannon na sabay-sabay na malakas, hindi ba lulubog yun? Eh pag lumubog kasama yung tao, patay din. Kahit hindi baril ang nakapatay doon, patay din. So bakit pipili ng armas? Water cannon is also an armas. Kaya ring pumatay. Ngayon, ako natutuwa kasi kahit papano, after that, kumbaga, sa lahat ng mga insidenteng water cannoning sa WPS, ito na yung pinakamatindi na muntik ng ikamatay ng mga sundalo. So ngayon kumilos yung Pangulo. Ito, nagkakaroon na sila ng mga meeting. Sana naman nga, kasi wag na po nating antayin pa na talagang may mamatay. Kawawa naman yung pamilya nung mga Ng mga madidisgrasya. At ngayon nga po, ang tingin ko, mukhang gagawa na talaga ng mabigat na hakbang ang pamahalaan natin. May napanood akong video ng hindi local na ang sabi nagre-ready na daw yung Pentagon tungkol dito sa WPS. Anong ibig sabihin nun? Nagre-ready yung Pentagon. Pero ako sa palagay ko, itong mga itinayo na mga EDCA sites, ilang EDCA sites na ba ang nandyan? 9 ba o 11? Imposibleng walang armas na nakaporma na dyan. Siyempre, alangan man. Amerikano pa ba? Anong saysay na mayroon tayong EDCA sites? Inilagay yan dyan para ano? Para sa bagyo? Come on. Tell it to the Marines. Siyempre, yun na yun. Press release lang yung para sa mga bagyo. Yun na yun. Kasi ang Amerika, <coughs> hindi sila papayag na mawala ang Taiwan, mabawi ng China ang Taiwan, or makuha ang Pilipinas. Either of the two. Kapag Taiwan ang nakuha pilit, nakuha ng China, kahit na hindi na tayo kailangan ang Pilipinas. Kasi the door is open to the Pacific. Kasi ang Taiwan, di ba? Nandito na mismo, facing the Pacific. Ngayon, dahil nahihirapan sila na bawiin ang Taiwan, o di nagbabaka sakali sila na itong Pilipinas ang makuha. Sayang nga lang. Siguro yun ang sobrang panghihinayang nila, no? Ba't hindi nyo pa kinuha noon? Iniaalok na nga sa inyo ni Duterte na gawin nyo na kaming probinsya. Pero siyempre, mga kababayan, posible ba yun? Hindi naman yun magagawa ng magdesisyon ng isang pangulo lang. Siyempre, dadaan yun sa Kongreso, sa mga tao, referendum. Imposible.
So ano yung paraan na, well, mga kababayan, kung iisipin, at this very moment, na-invade na nga tayo ng China eh. Nandito sila. Hindi nga lang lantaran, pero in effect, nandito. Nandito na. Through commerce, economy. Yun na nga sinasabi nila na, di ba yung turo ni Sun Tzu doon sa The Art of War? Yung hindi kailangang magpaputok para sakupin ng isang bansa. <clears throat> So, yun. So, ngayon, nung napanood ko nga yung video na Pentagon is getting ready. At ito, nagkakaroon ng mga meetings si PBBM with our Department of National Defense and with the allies, malapit na. Baka hindi na matapos itong taon na ito. Magbabakbaka na yan dyan. Well, ako po, hindi ako natatakot. Hindi magdidesisyon si PBBM na matatalo. Di ba? Kung alam mo lang naman natalo, ba't ka lalaban? Siyempre, lalaban ka dahil alam mong panalo ka. Ngayon, itong mga naninisi na ito kay PBBM, pwede ba? Gumising-gising nga kayo. Yung amo ninyo ang dapat ninyong sisihin. Dahil siya yung nag-traidor. Including you. Mga traidor na rin kayo. Kayo na mga sumusuporta sa Duterte. Hindi ninyo nare-realize kung gaano kabigat, kung paano, ano ang magiging future ng mga kabataan sa ngayon. Tayo ano man sa atin, malapit na tayo. Eh yung mga susunod na generation, kung sila ay Nasasakop na, sakop na ng China. Ngayon nga, nahihirapan tayo na pinapasok pa lang. Kumakatok pa lang sa pinto. What more kung nandito na sa loob? Ibig ko sabihin na nandito na sa loob, yung talagang sila na ang naggugobyerno sa atin. Yung nandito na yung communist government, na sila na ang in power. Wala na tayong magagawa doon. Ngayon, may nagagawa pa tayo. Kasi iilan lang naman ang traidor. Mas marami pa naman tayo na may isip. Ito kasi mga isip nito, ano eh. Itong mga Duterte, itong mga pro-China na ito. Ang mga utak nito eh, para nang na sinapian. Alam niyo, ako mas gusto ko nga po, mga kababayan. Siyempre, ayaw naman natin ng gera, di ba? Kasi walang gera na walang casualty. Both sides, all sides, may casualty yan. Pero alam nyo, kailangan once and for all, tapusin. Tapusin ang dapat tapusin. Nang sa ganun, maka-move forward na tayo. Kasi panggulo po yan eh. Mga panggulo. Panggulo sa utak ng Pangulo natin. Ang bigat na nga ng tinatrabaho niya na gusto niyang iangat yung buhay natin. Tapos eto pa, may mga kababayan tayo na imbis na tumulong, nagpapabigat pa. Dahil kumakampi sa kalaban. Alam niyo dapat ang mga ito. Itong ginawa ni Duterte na pagtataksil na ito. Alam niyo dapat po magkaroon ng batas eh. Na kapag ang isang pangulo o isang mataas na opisyal gumawa ng ganito, na wala na siya sa pwesto, dapat mapanagot pa rin. Ito kasi, ang magiging hatol lang sa kanya is impeachment. Hindi naman pwedeng impeach kasi wala na nga siya, tapos na. Ibig sabihin, ganun lang. Ganun lang yun. Matapos mong gumawa ng kataksilan, okay na lang. Eh kasi yung kataksilan na ginawa noon, hanggang ngayon, may epekto. Kaya dapat po, kailangan may batas na magpaparusa sa ganyan. Kahit wala ka na sa posisyon, kapag napatunayan na nakagawa ka ng pagtataksil sa bayan, liable ka pa rin.
At ito, isa pa to. Itong mga pro-China, itong mga nagtatraidor na ito, dapat nga po may batas din ha. May parusa rin sa mga ganyan. Hindi pwedeng ganun. Dahil sa freedom of speech, democracy, yun na nga po ang masama sa democracy. Sobrang naaabuso. So ano po kayang dapat natin gawin? Dapat i-regulate yung democracy. Yung freedom of speech na yan, kailangan ma-regulate yan eh. Hindi naman porke mayroon kang freedom to talk, ay lahat na lang pwede ka nang magbunganga. Di ba dapat mayroon pa rin, sabi nga, may rules. May rules sa pagkuda-kuda. Hindi yung porke freedom of the press, freedom of speech, freedom of expression, nabubulol ako. Eh, pwede na ang kahit ano. Eh, kung kagaya niya, nakakapaglason ng utak. Lalo na kung mga tungkol sa issues ng bayan, national security, di ba dapat may batas? Na, eh kung yung mga radio and TV networks nga eh, mayroong regulation eh. Yung mga may franchise, di ba? Hindi pwedeng mag-atake ng gobyerno. O di dapat ganun din sa mga individuals. Mayroon din dapat ganun para ka naka-franchise din ang bunganga mo. Sana po ganun, di ba mga kababayan? Tama ba? Hindi pwede kasi yung porke meron tayong freedom na ganito, freedom na ganyan, eh lahat pwede na. Nakaka-damage, nakakalason, nakakapag-endanger. Know what I mean? Yun lang po. Gaya ng lagi kong sinasabi, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.